Welcome back, mga idol. Yan pala, mga idol, lalagyan ko, mga idol, na gripo yung nagawa ko, mga idol, na dirty CR ko, mga idol. Yung CR, mga idol, sa labas, mga idol, gumawa ko, mga idol. Para, mga idol, kung magkasabay, mga idol, gamitin ang CR. Mayroon ko, mga idol, isa pang CR, mga idol. Yan, mga idol, oh. Hinukay ko, mga idol, yung buhangin, mga idol, sa gilid ng ginawa kong maliit na CR, mga idol. Yan pala, mga idol, na mga tubo yan, mga idol, yung royo baga yan, mga idol. Na tubo baga, mga idol. Na mga scrap-scrap, mga idol. Hindi naman siya, mga idol, royo lahat, mga idol. Kasi, mga idol, pigdugtong-dugtong ko na lang, mga idol, kasi mga scrap nga yan, mga idol. Para makatipid tayo, mga idol, sa mga gastos, mga idol. Siyempre, mga idol, pag may tiyaga baga, mga idol, may nilaga, mga idol. Kahit, mga idol, tira-tira yan, mga idol, maiksi, mga idol. Pag pinagdugtong-dugtong yan, mga idol, hahaba yan, mga idol. Yan, mga idol, oh. Pigdugtong ko na, mga idol. Kulay itim yan, mga idol. Dahil, mga idol, scrap din siya, mga idol, yung mga tira-tira, mga idol. Pinagdugtong-dugtong ko na, mga idol. Ginawa lang akong hub yan, mga idol. Sa ano, mga idol, sa tas coupling, mga idol. Nagawa ko, mga idol, na coupling. Tsaka hub, mga idol, yung dugtong-dugtong baga, mga idol. Para, mga idol, magkadugtong ko siya, mga idol. Di medyo siya, mga idol. Pero, mga idol, sig-solvent ko siya, mga idol. Para, mga idol, di siya, mga idol, matanggal. Oh, ayan, mga idol, nakita niyo, mga idol. Kulay ba itim baga yan, mga idol, na tubo, mga idol. Oh. Idudugtong ko siya, mga idol, dyan sa elbow. Ang elbow niya nga, mga idol, yung pang-electrical, mga idol. Kasi, mga idol, yun lang ang mayroon ako, mga idol. Kasi di na ako, mga idol, bumili ng materyales, mga idol. Kasi meron ako dyan, mga idol, na natabi, mga idol, na mga tira-tira, mga idol, yung pagtrabaho namin, mga idol. Para makatipid tayo, mga idol. Yan, mga idol, oh. Pero, mga idol, isusolvent yung, mga idol, para di siya, mga idol, mahatak, matibay siya, mga idol. Oh, yan, mga idol, oh. Nilagyan ko solvent siya, mga idol. Kabilaan, mga idol, lagyan ng solvent ang tubo, mga idol, para, mga idol, kapit na kapit yan, mga idol. Tapos, mga idol, pag natapos yan, siyempre, mga idol, ibabaw mo na dyan, mga idol, sa lupa para di maapakan, mga idol. Yan, mga idol, oh. Dinugtong ko na siya, mga idol, yung itim na tubo, mga idol. Tapos, tatabunan ko naman, mga idol. Wala naman yan, mga idol, problema, mga idol. Basta, mga idol, dumaan din ang tubig, mga idol. Importante, dumaan yung tubig, mga idol. Yan, mga idol, oh. Tik-tik-tik ko muna siya, mga idol, kasi dapat mapalapat ko siya dyan, mga idol, sa semento, mga idol, para maganda naman, mga idol, tingnan. Yan, mga idol, oh. Yung original, mga idol, na tubo pang electrical, pwede naman yan, mga idol, sa tubig. Ang importante, mga idol, hindi naman, mga idol, sa pagandahan ng gawa. Ang importante dyan, mga idol, ang ginagawa natin, mga idol, na solusyon. Ang mga gagawin natin, mga idol, para makatipid tayo, mga idol. Kasi, mga idol, scrap lang yan, mga idol.
Yan mga idol, napapakinabangan din mga idol ang scrap. Yan mga idol, tiniktik ko mga idol. Maliit lang dyan mga idol, linagay kong butas. And binarina ko siya mga idol. Papasok ko lang dyan, di medyo lang mga idol na tubo kasi tubig lang yan mga idol na dadaan yan mga idol. Yung papunta mga idol sa gripo. Yan mga idol, pigsolvent ko nga yan mga idol. Oh. Madumi na nga yan mga idol na elbow ko mga idol kasi scrap nga yan mga idol. Yung mga tira-tira mga idol, hinugasan ko lang siya mga idol. Yan mga isusolvent na natin mga idol para matibay yan mga idol. Importante mga idol. Gawa natin mga idol ng paraan o diskarte. Kasi mga idol, lahat naman mga idol na trabaho mga idol, kaya natin gawin yan mga idol. Basta mga idol, pag sumikapan natin mga idol, para mga idol matuto tayo mga idol. Hindi mga idol, puro na lang mga idol bayad mga idol. Kasi ang inano natin mga idol, makatipid tayo mga idol sa mga gawain bahay mga idol. Yan mga idol. Oh. Pinasok ko na mga idol yung elbow. Pag tigas-tigas yan mga idol, dudugtungan ko na siya mga idol. Yung para sa gripo mga idol. Tapos tatabunan ko siya mga idol ng buhangin. Lalagayan ko po siya mga idol ng simento. Ayan mga idol. Oh. Yan dati mga idol, bago ko siya mga idol, linagyan ko muna siya ng tubo bago ko sinolvent. Yan mga idol. Kasi mga idol, dugtong-dugtong na lang to mga idol na binibidyo ko mga idol. Dahil mga idol, isa lang tayo mga idol. Nakakaabala mga idol sa trabaho mga idol kasi gumagawa mga idol tayo ng ganito mga idol. Ang importante mga idol, malaman natin yung mga ginagawa natin mga idol. Importante masaya tayo mga idol sa mga ginagawa natin mga idol. Huwag natin magpara problema mga idol. Hayaan natin mga idol yung problema na problema sa atin mga idol. Yan mga idol. Oh. Madali lang yan mga idol gawin. Basta mga idol, pagsipagan natin mga idol sa mga ginagawa natin mga idol. Yung mga ano yan mga idol, ginagawa mga idol ng paraan. Basta mga idol, makapagtipid tayo mga idol sa gastusin mga idol. Yan mga idol, oh. Pinasok ko na siya mga idol. Yan. Kasi mga idol, titesting mo na yan mga idol bago mga idol pinapasok mga idol para swak na swak mga idol sa mga ginagawa natin mga idol. Yan mga idol. Tandaan lang siya mga idol para iwas aberya. Yan mga idol, oh. Nakita niyo mga idol. Ginawan ko siya mga idol hab at saka coupling. Dugtong-dugtong lang siya mga idol. Yan mga idol, oh. Nakita niyo mga idol. Ginawan ko lang yan mga idol ng paraan. Importante, makapagtipid tayo mga idol sa Gawain bahay. Yan mga idol, oh. Lalagyan ko na siya mga idol ng gripo. Yan na. Yan mga idol, oh. Sinolvent ko muna mga idol kasi bumili ako ng coupling mga idol na may thread. Yan mga idol, oh. Yan mga idol, oh. Pinutulan ko na siya mga idol. Tapos ipapasok ko yan mga idol yung lalagyan ko ng gripo. Yan mga idol. Yan yung orange mga idol. Tapos idudugtong ko na naman yan mga idol. Kulay asul. Yan mga idol, oh. Kita niyo mga idol. Ginagawan lang natin yan mga idol na paraan mga idol. Para kapag tipid tayo mga idol. Wala naman mga idol na hindi pwede mga idol. Kaya natin gawin. Basta mga idol, magawa natin mga idol. Kasi mga idol, pag nagtamad-tamad ka mga idol ngayon panahon, walang mangyayari mga idol. Yan mga idol, oh. Simple lang yan mga idol. Gawin mga idol. Kahit ano mga idol, pwede natin yan mga idol gawin mga idol. Basta sipag lang mga idol. Yan mga idol, oh. Di ba mga idol? Simpleng tubero lang tayo mga idol. Kahit mga idol, di naman tayo mga idol tubero. Kaya natin mga idol gumawa ng ganyan. Di ba mga idol, oh. Pagtigas yan mga idol, lagyan ko na siya mga idol na gripo. Yan mga idol, diniinan ko muna para di siya mga idol umatras. Kasi nag-aatras yan mga idol. Yan mga idol, oh. Nilalagyan ko siya mga idol na teflon. Yan mga idol yung gripo ko mga idol. Binubudburan ko na siya ng gasa. Este, teflon pala mga idol, hindi naman gasa. Yan mga idol, oh. Pakapakal, kapalan talaga niya mga idol para matibay siya mga idol, di siya magtulo mga idol. Yan mga idol, ang gripo yan mga idol. Scrap din yan mga idol, yung mga tinanggal na yan mga idol, kaya hindi na siya mga idol maganda tingnan mga idol, kupas na siya. Pero okay pa naman siya mga idol, wala naman siyang tulo kasi tinry ko na siya mga idol. Yan mga idol, oh. Binilihan ko mga idol na teflon. Yan mga idol, kahit mga idol konti-konti. Ipunin niyo mga idol lang kasi pag dumami yan, pwede na yan gamitin. Yan mga idol, oh, lalagay na natin mga idol, oh. Kita niyo mga idol. Yan. Di ba mga idol, success na siya mga idol. Oh, kita niyo mga idol, okay na siya mga idol. Pipihit-pihitin na lang natin. Yan mga idol. Thank you for watching mga idol. Hanggang mga idol sa susunod na lang mga idol na gawa natin mga idol na ganito mga idol. Yan mga idol, salamat mga idol sa panonood mga idol. Yan mga idol, oh. Di ba mga idol, okay na siya mga idol. Lapat na lapat. Ayan, very good na siya mga idol. Okay na siya.